Ano, alam mo yung madaming taon na ako'y umasa talaga sa mga sponsor.
Mm.
Yun lang talaga, na may mga kailangan siya na hindi maibigay.
Mm. Hindi mabigay.
Hindi ko, hindi ko akalain kasi biglaan talaga. Sabi ko, ah, baka namatay. Ay, hindi ako nagagalit sa kanya. Nagagalit ako sa tatay ko.
Laging dala-dala, bakit ito yung laging, yun, kasakasama mo? Hi guys! Again. Uh, so, I have a little question for you.
Mm.
Oh my God! Ako yung kinakabahan. Ako yung naiyak. Promise.
Ano yan?
As in. Ah! Ano yung deepest why mo?
Di ba swear?
Oo.
Na,
Basta maiyak ka dito, hindi ko alam kung iyak or ano yung deepest ano yung deepest why mo kay mama, ba't ang aga niyang nawala?
ano? Ano, tawag dito.
Ba't kang iyak ka?
Kung hindi ako nagkakamali, kasi ang kwento sa akin, pero parang yun na din.
Mm-mm.
Nag-ano siya eh, yung para sa heart attack, parang ganun.
Oh.
Tapos nagka-cyst siya sa dede niya. Tapos hanggang sa nalumpo siya, nabulag siya, hindi siya nakakita, bulag talaga. Tapos hindi siya nakakatayo talaga as in, nakahiga lang siya. Tapos yun, grade, grade one ako, sa elementary. O, elementary nga ako.
Mm. Oh, naiyak ako.
Tapos, nung time na yon, sinundo ako ng pinsan ko. Kumatok siya sa school, sabi. Umiiyak na siya. Sabi ko, hala, pinsan ko yun, ba't naiyak?
Mm.
Nasa labas. Kinausap niya muna yung teacher ko.
Mm-mm.
Tapos, so, excuse po kay Dindo. Sabi, bakit po, ba't ka po umiiyak?
Mm.
Sabi nung teacher ko, si Ma'am Desengaño.
Yeah.
Sabi, patay na po yung nanay niya. Ah! Grabe.
Ilang taon ka nung nawala yung mama mo?
Tulala ako. Siguro six years old ako noon.
Oh my God, you're
Or magsi-six ako noon.
bata mo pa.
Tapos yun, sinundo ako sa school. Naglakad kami. Habang naglalakad kami, iyak ako ng iyak. Kasi hindi ko akalain na ganun pala ang pakiramdam na kahit bata talaga ako, ramdam na ramdam mo talaga yung lungkot at awa. Kasi nakita ko yung itsura talaga ng mama ko nung pagdating ko ng bahay, pagdating ko ng bahay, nandun yung mga kuya ko, yung sinalubong ako ng kuya ko sa may pinto. Tapos hinubaran niya ako ng sapatos.
Mm.
Nakita ko yung mama ko nandun sa may nakahiga siya.
Nakahiga.
Nakahiga, nakaganon.
Oh my God.
Nakahiga siya. Tapos nilapitan ko.
Ba
Nakakaawa. Alam mo yung time na parang yung, yung, kahit bata ako pala, kahit ganun palang edad ko, anim na taon, kaya ko palang hindi ipakita sa mga kapatid ko na malungkot ako.
wala lugmok. At church, malungkot ka. So, kailangan maging fighter ka.
Kailangan lumayo ako para umiyak ako.
Mm-mm.
Alam mo yung sabi ko, ala, ganito pala yung pakiramdam. Tapos marami akong pinagsisisihan. Kasi nung bata kasi ako, alam ko sa sarili ko na magaslaw ako, magaro ako.
Mm-mm.
Yung parang makulit ako, sobrang kulit kong bata. Na halos lahat ng mga kamag-anak ko ayaw sa akin kasi napakakulit ko naman talagang bata.
Legit.
Oo, alam mo yung parang Sa, sa sobrang, ano, sa sobrang kulit ko, parang lahat ng mga taong nakikita ako, inis na inis sa akin.
Really?
Sinasabi, sinasabi kasi nila, ampon ka naman, limot ka sa tae ng kalabaw, yung mga ganun.
Mm, mm,
Oo, ganun. Kasi sobrang kulit ko, kasalanan ko din kasi napakakulit ko. Hindi ko naman masisisi siyempre, ah, ang kinalakihan ko, ang mga kapatid ko ay, ang, ang siyempre mga ba, medyo bata pa rin, dalaga binata ang mga kapatid ko noon.
mm.
Maaga rin kami nawala ng mga magulang. Hanggang, hanggang sa, medyo siguro mga, hanggang sa mga naging fifteen years old ako, na ganun. Or fourteen years old, inis na inis karamihan sa akin, ganun.
Mamulat ka agad, no?
Dito lang naman silang naging mahal ako at napagmamalaki, syempre.
Mm.
Alam niyo na, ibang panahon ngayon.
Mm.
Ngayon, tapos noon, doon ko na-realize na sa gantong edad ko na anim na taon, kaya ko palang itago yung lungkot na nararamdaman ko para hindi nila alam. Kasi kinahihiya ko na parang umiiyak ako.
Ay, legit.
Hiya talaga ang nararamdaman ko.
Sa akin hindi.
Hindi ako, hindi ako natatakot. Hiya talaga.
Sa, ah,
Kasi hindi ko pa rin alam yung ano, yung ibig sabihin ng lungkot, ng iyak, ng gano'n.
nang iyak.
Tapos umalis ako gano'n.
Pero alam mo, hindi nakakalalaki yung hindi, alam yung pag-iyak. Eh, nakakalalaki yung pag-iyak, normal things na pag, kahit umarap, maglugulog.
Tapos nung time na yun, di ba yan ang mama ko.
Mm.
Ano siya, hindi ko pa nararamdaman na ako isang bakla noon.
Oh.
Simula nung namatay siya, as in namatay, na pagpasok ko kinabukasan.
Ay, baka sumapi si si mother.
Hindi, namatay siya, tapos, tapos so, nung namatay siya, siguro kinabukasan, nag-ano siya, tawag nito,
Ay, ay, wala. Paramdam.
hindi siya nagparamdam sa akin. Pagpasok ko ng school, kumakanta ako. Sabi ng teacher ko, sino kumakanta? Tinuro ng kaklase ko, si Dindo po. Tapos doon ko na-realize na bakla ako. Hindi ko, hindi ko akalain kasi biglaan talaga.
Oh.
Sabi ko, ah, bakla pala ako. Ganun.
Oh.
Kaya grade one din ako naging bakla simula nung namatay yung mama ko.
Okay, ano yung pinaka, ano, deepest why mo? Bakit? Ano yung pinakamalaking tanong mo kay mama? Ba't ang aga niyang nawala? Why?
Ano? Sa, sa tanong na iyon, hindi ko, hindi ko, hindi ko ano, kasi hindi na naman natin ma, masasabi kung anong dadapong sakit sa atin.
Hmm.
Kung tatanungin ko siya ba't na ah, maaga siyang nawala, mas gugustuhin ko talaga siya na mawala na siya noon, nung time na nahihirapan siya.
Ah.
Kasi kahit ganun ako, ano, parang alam ko sa sarili ko na hirap na hirap siya. Kasi may mga times na na may kailangan siyang ganito, hindi namin mabigay. Hindi mabigay ng mga kamag-anak ko kasi kapos kami sa pera.
Ah.
Ganun. Tapos, uh, alam kong, tawag nito, alam kong, hindi, siyempre, kumbaga parang, oo.
Wala siyang iyak. As in like, makikita mo talaga na mas nandito yung sakit.
Hindi, ibig ko sabihin, marami kasing mga, may mga pagkakataon na may kailangan kami. Yun lang talaga, na may mga kailangan siya na hindi maibigay.
Hmm. Hindi mabigay.
Ultimong kamag-anak hindi maibigay sa kanya.
Piso.
Yun talaga nagtatak sa isipan ko. Siyempre kahit bata ako, alam ko yung nangyayari.
Yeah.
At alam ko sa mga kamag-anak ko, yung mga tumutulong, oo, at yung may kakayanang tumulong na kayang na, na hindi tumutulong.
Matured. At hindi.
Alam ko yung gano'n. Kahit sa simpleng bagay, yun. Alam ko sa gano'n. At alam ko rin yung mga hindi namin kaano-ano na tumulong.
Yeah, ayo. May mas bet mas pref, mas better yung mga hindi mo kamag-anak tumutulong.
Ayun. Oo, Diyos ko, ganun talaga. Oo. Tapos, uh, kaya ngayon, imbes na sumama ang loob ko sa kam- ibang kamag-anak ko dahil sa ganung nangyari, hindi ko magawang sumama ang loob.
Hindi. Yeah. Pero wait.
Kasi mahal ko sila.
Mm, nagagalit ka kay mama mo dahil ang aga niyang nawala.
Ayun. Ay, hindi ako nagagalit sa kanya. Nagagalit ako sa tatay ko.
Ay, legit.
Mm-mm. Pero dahil kahit anong pagbalik-balik rin man ng panahon at ang mundo, tatay ko pa rin siya. Hindi mabubuo ang Dindo kung wala ang nanay at tatay. Pero kung galit at galit, sadyang masama ang loob ko sa tatay ko. Kasi kung tunay siyang lalaki at tunay siyang ano, syempre iba talaga pag halimbawa magjowa lang kayo at nakabuntis ka sa isang babae.
Mm. Hindi niya ganun.
Dahil kung ikaw ang tatay, hahanapin mo.
Yeah.
Oo, kasi hindi mar, mari, marirealize mo na ano, na ay, yung anak ko, maghahanap to ng tatay balang araw.
Na-meet mo yung father mo?
Hindi ko siya na-meet. Ako pa yung mga gumagawa ng paraan para ma-meet siya.
As in.
Nag-message ako, nag-post ako, lahat minessage ko, kahit mga ano, basta yung mga impormasyon na ano, isang pangalan lang.
Yeah.
Lahat ng same na pangalan, message ako, ganyan. May nagpanggap, hindi man pala tunay. May mga nagsabi na, mm, ganun.
May ma ay, ang dami nag-attempt na siya, ganito, ganyan.
Tapos ngayon, hinahanap ko pa rin kasi minsan nagme-message ako. Pag halimbawa malungkot ako, nagsa-search ako, ganyan, message pa din, ganyan. Kasi, ang gusto ko lang naman siya mak- makita at makilala.
As in.
Pero hindi, wala akong habol sa kanya. Kung mapera man siya, wala akong pakialam. Meron lang mga tanong na dapat kung itanong sa kanya para maging buo.
Sagutin.
Kasi kahit anong mangyari, oo, kahit anong mangyari, sa tat, pag sinabi kong tatay, pag sinabi kong tatay,
Ah, um, wasak ka pa rin niya yung ibang-iba pa rin may tate.
oo, pag sinabi ko kasing tatay, ang mangyayari dyan, ano, kumbaga parang, ano, hindi, para sa akin, sa isipan ko, meron pang pagkukulang, may kulang sa buhay ko, parang ganon.
Mafu-feel-feel ka niyan. Mm-mm.
Yung makilala ko lang siya ganon. Pero kung patay na siya, kasalanan niya pa rin.
That's enough. Mm-mm.
Kasi ang daming pagkakataon na na hanapin ang kanyang anak pero hindi niya nagawa hanggang sa namatay siya.
Kausapin ka, hanapin ka.
Hindi ko alam kung May reason. Yun lagi, lagi yung sinasabi ko at iniisip ko baka may reason kung bakit ganun nangyari.
Yeah. Anong ta- anong pinakatanong mo kay Papa mo, ba't kanya iniwan? Yun lang.
Ayun lang. Bakit na ako iniwan?
Mm.
Bakit siya gumawa ng bata na hindi niya kayang panindigan?
Yeah. Pero sa ba, sa edad mong six years old, nabuhay kang walang parents, as in mother and ay sa, parang sabi natin seven, seven years old na lang.
Sa six years old, oh,
Nabuhay ka na walang parehas na magulang.
ano, hindi ko hindi ko masasabi na wala akong magulang kasi nandiyan ang mga kapatid ko.
Ay, kasi andyan yung mga tita mo. Mm-mm.
Nandiyan ang mga kapatid ko, hindi nila ako pinabayaan. 'Di ba? Kahit pa sa maraming pagsubok, marami kaming mga napagdaanan. Hirap man, kakain kami asin lang. Kakain kami ano lang, tawag nito, toyo lang. Minsan manghihingi kami sa ano, mapaghihindian ka pa. Alam mo yung feeling na gano'n na, yan, naiiyak tuloy ako.
Mm-mm. Oo, sakit nun. Totoo. Hindi normal things na umiyak ka. Kahit ako, ako, actually, hindi, wait lang, hindi siya umiiyak.
<laughs> Oo, gano'n talaga. Hindi, merong,
Ako yung naiiyak sa kanya kasi danas ko din naman.
mm oo, mahirap mapagtanggihan lalo't kamag-anak ka.
So, ano, I feel that. Mm-mm. Mm-mm.
Yun ang pinakamahirap. Na yun yung kailangan kong, ano, yung parang, minsan, sabi ko, oh, sabi, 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 tang ina, ano ginawa nila sa akin nung bata ako?
Totoo. Gini, kailangan magpur- magpursige. Naiyak ako. Mm-mm. Totoo. Parang ang daming question na lang sa'yo na parang kahit gusto mong gumanti pero wag.
Anong ginawa nito sa akin nung bata ako? Mm. Nung bata ako, ganitong ginawa sa akin, tapos ngayon, ang bait-bait ko.
Mm-mm.
Parang ganun ang sinasabi ko sa isipan ko.
Pero mas mabuti na rin na mabait ka.
Oo.
Pero yung pagiging mabait,
Pero, alam mo, prangka yung ate ko, ang kuya ko, ganun din. Kahit nakapag, sadya, alam naman nila na ibang ugali ng mga kapatid ko.
mm,
Pero, may puso din talaga sila. Kasi minsan, pag oras na ng pangangailangan ng iba, sadyang sila yung nagpupush na, oh, anuhin mo to, ganito, ganyan, ganun.
nandyan.
Kaya doon ko ma-realize na hindi pala masama ugali ng mga kapatid ko.
Yeah. So, dyan nagiging masama lang sa pinapakita ng tao.
Sadyang, hindi, kasi, siyempre, wala naman ako ibang dapat tulungan kundi mga kapatid ko rin.
Mm, dapat.
Diba? Siyempre kami na nga lang.
Kayo na lang nagtutulungan.
Kinagagalit ng iba. Kinagagalit ng iba. Kinasasama ng iba.
Eh, you know what? Family first. Di mo muna kailangan obligay ng ibang tao.
Mm-mm. Ay, hindi, sabi ko, hindi ko pagpapalit ang mga kapatid ko kahit sino. Diyos ko, kami nga magkakasama sa hirap eh.
Yeah.
Tapos ngayon, oh, kaya sabi ko, kung may, sa- Diyos, may sabihin man ng iba, pero kapatid ko ang mga yon, wala kayong pakialam.
You know what? Ay, yeah. Wala kang, yeah. Kang pake.
Dahil sila ang tutulungan ko at hindi ang, di ba?
Tsaka, mm, totoo. You know what? Di mo naman obligasyon na tumulong sa iba. Mas, ano?
Pero, mahal ko lahat.
Yeah, tama.
Sadya. Hanggat meron ako maitutulong, tutulong ako.
Pero kailangan mo talagang maging ganun.
Pero oras na ako yung pumabor ng kaunti, paghihindian pa ako, yun ang kinasasama ng loob ko.
Mm, ngayon nahihindihan ka pa rin.
Abay, oo naman. Merong mga bagay na konting pabor, paghihindian ka. Tapos pag ako, ang bilis-bilis ko, dun, sinas, dun kinasasama ng loob ko.
Yun.
Alam niyo guys, ngayon ko lang nalaman to.
At nga, hindi.
Hindi siya nag-open sa akin.
Oo, at nga, ako kasi, hindi kasi ako pala, ano, lalo sa family ko, oo, hindi ako pala kwento.
Pala kwento.
Pero once na nagkwento talaga ako, ay, ganun, oo, ganun talaga.
Ganon, sasabog ka.
Kaya sabi ko, wala naman ako ibang dapat, anuhin, sisihin, kasi ganito ang nangyari sa aming buhay, ganyan.
Yeah.
Pero mahal ko lahat.
Feel ko dito ako, ma- uh, di ko na matatagalan. May isa na lang ang question sa'yo.
Ano yun?
Ito, feel ko maiyak ako dito. Ano yung message mo kay mama mo?
Ano yun? Ang message ko sa mama ko, oo, a- ano lang siya kung nasaan man siya, eh, hindi ako maiiyak dito.
Mahag, uh, ano yung message mo sa akin? Oh, <laughs> dito yung gusto ko ano, pero ano message mo?
Kasi, kahit kung nasaan man siya, lagi niyang, lagi niyang tandaan na mahal ko siya.
Hmm.
Ganon. Kasi may mga pagkakataon na minsan namimiss ko din siya. Alam, pag may problema ako at hindi ako minsan nakakatulog, tinatabihan ko, tinatabihan niya lang ako, tabi ko lang siya, makakatulog na ako, gano'n.
Hindi lang.
Parang ang lakas, parang ito yung lakas ko, ito yung kapangyarihan ko. Hindi ko nakakasama kung saan-saan ang aking mga kapatid, pero siya lagi ko siyang kasama. Kumbaga parang pag may problema ako, tapos kahit saan ako magpunta, pag kasama ko to, malakas yung loob ko dahil alam ko na hindi ako nag-iisa.
May picture kayo together.
Yun nga eh, yun ang kinaano ko, wala kami picture ng mama ko.
As in.
Parang anong nangyari, ay, naiiyak ako.
Okay lang.
<laughs> Kaya gano'n. Pero pipigilan ko kasi ayoko magmukhang ano.
Hindi, okay lang. Hindi.
Hindi.
Hindi, wait lang.
Alam mo, a- alam mo, mas okay yung ganito. Parang, <laughs> hindi.
Hindi, mas okay na umiyak ka. You know what? Ang hirap sa ang hirap pigilan ng luha.
Oo naman. Hindi, pagdating kasi sa family at saka mga ganyan ko, mga relatives, maano talaga yung loob ko.
Mm.
Pero ang masasabi ko lang sa kanya na mahal na mahal ko siya.
Mm.
Hmm.
<laughs> Ako naiiyak.
Ganun yun, Win. Alam mo, ang dami nating napag-uusapan ng mga tayo, magkakaibig, mga magkakaibigan tayo.
Actually, guys, um, hindi kami nag-o-open sa isa't isa.
For sure, pag napanood to ng mga ano ko, ganyan, iyak sila. Kasi ganun. Hindi kasi ako nag-open sa kanila. Pero pag nag-open ako at maglabasan ng sama ng loob,
Actually, ay, ay, wait lang. Ay, talagang umiyak.
hindi.
Nainis ako.
Pag, pag oras na ano, na maglabasan ng loob, nako, ako ang maraming sama ng loob.
Mm-mm.
Pero hindi ko yun iniisip kasi mahal ko lahat.
Pero legit.
Ayun, ganun.
As, alam, actually guys, bago din kami umalis, immigration pa lang, kinakabahan kami.
Mm-mm.
Alam, alam niyo lagi kong tanong sa kanya, tawagan mo si mama mo, kausapin mo.
Kausapin mo mama mo, kausapin mo mama mo. Yes.
Kasi guys, may reason ba't ko pinapakausap si mama niya kasi pagtatawanan kami sa Pilipinas pag di kami nakaalis.
<laughs> Ay, hindi naman. Al- Alam mo, ano, sadya makakaalis tayo, ganun.
Mm-mm. Basic na lang makaalis sa amin. Then,
Saka, ang, ang dami na din nating bansang napunta. Wala din naman tayo gagawin masama.
yeah.
May gagawin ka bang masama?
Wala. Ano yung pinaka pinapakasa, pinapasalamatan mo kay mama mo ngayon?
<laughs> Ang pinasasalamatan ko, salamat dahil meron akong mga mababait na kapatid. Masama man ang paningin sa kanila ng ibang tao, pero mabubuti silang kapatid sa akin.
Dahil ako okay lang sa akin na abusuhin ako ng mga kapatid ko kung abuso sila, wag lang ang ibang tao na umabuso sa akin.
Mm-mm. Oh, kasi kapatid mo.
Mas mabuting ang manama sa akin mga kapatid ko.
Kasi iba.
Dahil kaya naman ako nagpapakapagod, dahil wala na nga ako magulang para sa mga kapatid ko, di ba?
Mm, para saan ba yung pinap sa, para saan pa yung pinagpapagudan mo?
Oh yes. Oh, di ba? Lalo pa ngayon may mga pamangkin ako.
So, paano kunwari nabuhay si mama mo ngayon?
Hmm.
Ano kayang buhay meron ka?
Ang buhay ko, pa siguro kontento ako ngayon sa kung anong nakaka- nararating ko or mga blessing na dumadating sa akin.
Hindi, di ba ma- magiging ano, magiging iba yung way mo.
<clears throat> Ang, ah, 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 ako,
Magiging iba yung way mo pag buhay si mother mo. Ano kang gawin?
siguro, hindi ako bakla. Kasi kaya lang naging bakla ako nung nawala siya.
Ay, oh.
Pero nagpapasalamat ako na naging bakla ako. Dahil walang baklang, ano, hindi talented. Lahat ng bakla talaga may pagmamalaki ng kanilang pamilya. Sa simula, mahirap kang tanggapin. Minsan, pagagalitan ka, bubugbugin ka, sasaktan ka.
Mm.
Tulad ng ginawa sa akin ng panganay kong kapatid, Kuya Dennis. Binubugbog ako dati. Pero pag oras na parang nag-mature na yung isip ng bakla, tapos natuto na magtrabaho, doon mo mai-realize na, ah, talented pala ako.
Mm.
Kumbaga parang kaya ko palang gawin yung hindi kayang gawin ng ibang tao.
Yeah.
Tapos kaya ko palang kumita kahit ako lang mag-isa.
Yeah.
Ganun. Kaya pag kumikita ka na o nakakatulong ka na sa ibang ano, doon nare-realize ng mga tao na hindi pala dapat pala na ang mga bakla ay sasaktan or pipigilan kung anong nararamdaman ng kanilang puso.
Sinasaktan.
Pag bakla ka, bakla ka, hindi mo kailangan magpanggap na lalaki ka.
Mm.
Ganon. Pero, masasabi ko na ano, na masasabi ko na pag nagmahal talaga ako, iisang tao lang talaga. Once na nagmahal ako ng isang tao, yun lang talaga, mahal ko.
Yun lang. Hindi mo kailangan humanap.
Oho. Oh, ganun kasi meron akong mga nakarelasyon, pero sadyang pagrelasyon ko siya, yun lang din talaga. Kaya yun, ganun.
Mm. Loyal.
Kumbaga parang meron din akong mga, may kapatid akong babae, ayokong mangyari sa kanila.
Ah, oo naman.
May kapatid akong lalaki, ayokong mangyari din sa kanila. So, may nanay ako, babae, mahal na mahal ko. So, kung gaano ang pagmamahal sa aking magulang, ang gusto kong babae na mapapangasawa ko ay yung mahal niya din ang kanyang pamilya.
Totoo.
Yun ang gusto ko. Kung may pagkakatampuhan man sila, pero mas maganda na mamahalin ko ang aking mahal na babae kung papaano nila gaano kamahal yung kanyang pamilya. Kasi once kasi na, na mahal mo ang pamilya, halimbawa babae ka, jowa kita, kailangan mahalin mo ang pamilya mo.
Totoo.
Ganun.
Mm. Family first.
Kasi kung gaano ka, kung gaano mo pinapakita ang pagmamahal mo sa iyong magulang, ganun din ang pagpapakita ng pagmamahal mo sa akin.
Ganun din.
Parang ganun.
Yeah.
Mahal ko ang pamilya ko. Nagagawa ko nga lahat. Kumbaga parang sa sobrang pagmamahal ko, lahat na ibibigay ko sa pamilya ko.
Yeah.
So sa'yo pa kaya na magiging asawa kita.
Totoo.
So ibibigay ko din lahat. Basta alam ko sa sarili ko na mahal mo yung pamilya mo. Para pareho tayo, match tayo. Mahal mo ang pamilya mo, mahal ko ang pamilya ko, magmamahalan tayo.
Both. Mm-mm.
Parang gano'n.
Parang ang sarap magmahal ng mahal niyo.
Mm-mm.
And then ito pa.
Alam mo, yung ibang pa, yung ano, ang swerte ng mga ano, ano, may, naka, may question ako sa kanya na nakalimutan ko eh.
Ano?
Ay, ito, yung sobrang proud ako sa kanya.
Ano yun?
Kasi, halos lahat ng pinsan mo, parang natutulungan mo.
Hindi naman lahat.
Hindi, hindi na halos, halos guys, halos ha.
Mm.
Parang yung ibang pinsan mo na talagang needs, natutulungan mo sila na andyan ka nakaantabay para sa kanila. Like, kung ano yung ginagawa nila, like, support ka lang din.
Oo. Tsaka ano, support sila sa akin.
Mm.
Minsan, hindi naman natin masasabi na ang mood ko talaga ay tama. Minsan good, minsan hindi, parang ganun.
Minsan bad. Sarap ng sapakin.
Pero kaya nilang i-handle, kaya nilang timpiin, parang ganun.
Mm-mm.
Kaya na- nagpapasalamat din ako sa kanila, ganun. Kaya minsan nakakapagsalita ako ng hindi maganda. Pero mamaya, magsisihan ko.
Normal things. Okay na. Parang, ano, pagsisisihan mo kaya,
Alam mo yung pagkasabi ko sa'yo ng masakit na salita, pagtalikod ko sa'yo, masakit na sa akin.
maya-maya, aray ko, dapat di ko na lang sinabi, gano'n.
Iiyak ko yun. Ganun akong tao eh.
Mm-mm.
Pero pag nasabi ko yun, parang galit na galit ako, nasabi ko lahat. Pag likod, oh, mm ganun.
Pagsisisihan mo, ay, ba't ko sinabi? Ganun yung question mo. Pero kay, minsan kailangan mo rin kasi sabihin para minsan matutu, mat, para matauhan sila.
Mm-mm.
Pero not all the times.
Mm-mm.
Kasi, totoo, and I feel that na parang kunwari nasabihan ko kahit kapatid ko.
Mm-mm.
Ang sakit.
Tapos alam mo, nung time na ano, na, kaya ngayon, laking pasasalamat ko talaga sa Panginoon. Alam mo kung bakit?
Right.
Yeah, dahil uh, yan, sa mother ko, ganyan, lagi ko nahingi ng tulong dyan. Kumbaga parang ang dami, kahit nung wala pa, hindi pa ako masyadong maingay.
Mm-mm.
Alam mo, may mga ano, alam mo yung madaming taon na ako'y umasa talaga sa mga sponsor.
Mm-mm.
Bahay ko, wifi ko, lahat gamit ko, lahat talaga as in. Uh, may mga nagmamahal sa akin, ganyan. Uh, hanggang ngayon, pinasasalamatan ko. Dahil, naging sponsor ko sila, ganun. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon, eh, kumikita ka ng pera, magiging sponsor mo pa rin sila, di ba?
Mm-mm.
Hindi naman pwede yung ganun. Dahil ako, simula nung kumita ako, nakita na ako ng medyo okay-okay, kaya ko na, parang sinolder ko na lahat.
Yung kaya mo na. Yeah.
Ako na lahat nagbabayad, ako yung ganyan. Pero aminado ako talaga na umasa talaga ako sa sponsor dati. Na halos lahat ng bill ko, sila nagbabayad.
Pero ngayon,
Pero simula nung ako talaga ay kumikita na at kaya ko na magbayad, siyempre may mga pamipamilya din naman sila. Ako na magbabayad ng sarili ko. Kaya nagpapasalamat talaga ako na kaya ko nang bayaran lahat ng pwede kong bayaran.
yeah. Eh, eh, yeah.
Parang ganun. Sa hirap, sa pagod ko talaga ganun. Pero ang laking pasasalamat ko sa mga taong tumulong talaga sa akin kahit noon. Pero hindi naman habang buhay ay magiging sponsor ko kayo.
Yeah, totoo.
Parang ganun. Pero natutuwa naman ako sa mga taong nag-sponsor sa akin.
Pa din, still.
O, hindi, ngayon, ngayon meron namang siguro sabihin natin dalawa, lima, hanggang lima na nag-aabot-abot sa akin, ganyan, pang ano.
Mm. Mm.
Kaya hindi ko natin masasabi. Tsaka sa dami bang nagmamahal, may mga gusto talagang mag-abot sa iyo, ganyan.
Totoo. Mm-mm.
Pero, pag sinabi sponsor lahat, halos lahat ng ano, eh, sponsoran ka, hindi. Lalo na pag halimbawa, tulad ng bahay ko. Ang bahay ko, ang gusto ko sa bahay ko, sariling pera ko, na walang taong tutulong sa pagpapabahay.
Pera mo.
Kasi nga, ayoko na baka bandang huli. Kasi karamihan sa mga sponsor talaga, kasi kung willing kang tumulong sa tao, kahit anong mangyari, hindi mo yun ipapamukha sa akin, isusumbat na, oh eto, ganito ang nangyari, ganito ko, eto yung akin, nakatoka ako sa ganito, sa wifi, nakatoka ako sa ganito, ganyan, ganyan, mga dati.
Isusumbat. Yeah.
Yung parang nagkaalitan kayo ng kaunti, ipagmamalaki mo at sasabihin mo yun, ibo-broadcast mo yun sa, sa ibang tao, di ba?
Ng konti lang.
Kaya ka nga tumulong mula sa iyong puso.
Mm-mm.
Hindi ka tumulong para sa para ipamukha sa ibang tao na ganun yung ginawa mo. Kasi sino nakakahiya? Hindi ako na tinulungan mo.
Mm.
Ikaw.
Ikaw.
Dahil ikaw yung tumulong, ipag-aalandakan mo sa ibang tao.
Tumulong.
Anong tingin sa'yo? Nang babaoy.
Yeah.
Nang babaoy ka.
Correct. Hindi mo naman kailangan na mm.
Nanunumbat ka ng tulong. Hindi mo kailangan ipag-broadcast sa ibang tao na ay tinulungan ko to, ganyan, ganyan. Ako, nagpapasalamat ako dahil natulungan ako ng ibang tao.
Yeah.
'Di ba? Pero hindi ako magmamalaki na ngayon ako na yung nagbabayad ng lahat.
Correct.
Proud lang ako sa hirap ng ginawa sa akin. Kumbaga parang proud lang ako sa hirap ng dinanas ko. Pero thankful talaga ako at may mga tao talaga na tumulong sa akin. Kaya hanggang ngayon, na lahat ng mga tao nagdaan sa akin sa mga mga pagsubok na kasama ko, mahal ko silang lahat.
Mm. Ano yung ano? Ano yung pinaka ano? Uh, anong masasabi mo sa family mo ngayon na nakakasama mo? And sa mga friends mo na lang din out there.
Sa mga na, sa, sa family ko, thank you so much, nandiyan kayo para sa akin.
Yeah.
Ganyan. Uh, sinasamahan niyo ako ng totoo sa hamon ng aking buhay. Sa mga friends ko po na nandyan, thank you so much dahil naging mabuti kayo sa akin at nagsasama tayo ng uh, totoo. Totoo. Uh, at wala tayong uh, alitan sa lahat, wala tayong inggitan.
Inggitan.
Proud tayo sa lahat ng mga nangyayari sa ating buhay, di ba?
Parang, yeah. Proud yung ano, kung ano yung na, na-achieve ng isa.
Oo. May ma- medyo may maka- nakakaangat-angat man na iba, pero hindi kayo naghihinanakit kasi pare-pareho tayong may talent.
Parang, mm,
Meron kang kayang gawin na hindi kayang gawin ng iba.
yeah.
Meron akong kayang gawin na hindi nyo kayang gawin.
Na hindi ko kaya.
Katulad sila kuya, lahat, marami tayo, ganyan. Pero hindi tayo nagtatanong sa sarili natin na bakit iyon ang galing, bakit ito ganun, tapos ako ito lang, parang ganun. Kasi mas may pinaglalaban kayo, mas may pinupush kayo na na ayun, doon kayo naniniwala na doon kayo medyo aangat, doon kayo ano, parang ganun.
Mm-mm. Totoo. Mm. May kailangan mo pang hanapin kung para saan ka talaga. Hindi yung tipong maa, at dito ako, hindi yun. Kailangan, kunwari may na-achieve kang isa, may kailangan ka pang hanapin para siguro, may times na ano eh, kailangan pa talagang hanapin yung sarili mo para yung masabi mong doon ka talaga.
Mm.
So far sa ngayon, okay ka naman, no?
Oh yes.
Ayoko.
Kaya I'm so very lucky na nandyan yung aking family, syempre yung aking mga totoong kaibigan. Kaya sa hamon ng buhay hanggang ngayon, di ba? Uh, kaibigan man na matagal o hindi, ganyan. Kasi merong mga kaibigan talaga na, ano eh, yung parang, kasi simula mo lang kaibigan, yung parang hindi pa naman kayo sadyang dekadang magkaibigan.
Mm. Ito yung sinasabi.
Eh, madami nang nagsasabi sa akin, yung parang, alam mo yung, ako kasi, madami akong mga kaibigan na siguro sabihin natin mga ten years na, seven, eight, nine years na, ganun. Pero pag nagkita kami, magkaibigan pa rin kami.
Oo, ganun normal things.
Pero yung kasi simula lang kaibigan, nagde-demand ng ganto, ganyan, ganyan.
Legit.
Kaya sabi ko, hala, bakit? Anong meron?
Kaibigan lang tayo, ganun.
Di ba? Eh, hindi naman tayo yung totally sadyang magkakilala talaga buong buhay na alam, ganun.
Totoo.
Pero naniniwala talaga ako na pagkaibigan ka, kahit anong tagal yung hindi pagkikita, once na magkita kayo, magkaibigan pa rin kayo.
Tapos hindi mo naman,
At ang totoong kaibigan niya, ganyan, pangit mo.
mm Oo, gago ka. Alam mo, kunwari, madapa, kunwari, may something na mangyari.
Ganyan.
Talagang tatawanan mo.
Pagtatawanan ka.
Oo, hindi, hindi ka patutulungan, tatawanan ka talaga.
Oo. At saka yung harapang alitan, laitan, ganun.
Oo.
Ganun ang tunay kaibigan.
Yun yung ano. Lak, ay, pangit mo ha.
Hindi yung pagtalikod mo, alam mo ba si ano
Ay, totoo, alam mo, ang daming gano'n na kahit anong ano, anong pangit ng ugali mo, once na kaibigan mo, kaibigan mo. Pero yung once na nakasama mo ng isang beses, sampung beses, or sa'yo two months, tapos biglang may rant agad sa'yo, like, what the hell?
Mm-mm. Pero alam mo, ang daming basher ko, di ba?
Yeah.
Ilang minutes to? Siguro kulang-kulang thirty minutes to.
Oo.
Tsatsagain nilang panoorin yan.
Correct, manood kayo ha.
Diba?
Lalo na makikita niyo si Wendy.
Ah!
So, ayun guys, uh, thank you Mister Dindo.
Yes, thank you so much.
So, uh, oh my God, may ibibigay ako sa'yo. Sana pagtiyagaan mo. <laughs> Hindi ako may bumili. So, guys, kung sino bumili nito, pagpasensya mo, akuin ko muna. So, ayun guys, may ay Dindo, may ibibigay ako sa'yo.
Thank you so much.
Small gift. So, thank you ha. Marami. Okay, bye. At ito ha.